Gutom eh.
Sa handa na lang pala ma'am, baka natira pang handa.
Ay, ang Charlotte ng ano to, kador?
Tokador. Galing nga eh. Charger plate eh. Charger plate. May mga charger plate kayo dito?
Shoe cabinet.
Miss? May charger plate kayo dito?
Meron, ma'am, kaso ano na siya, ma'am.
Nakalaki na shoe cabinet, hanap niyo mga
Mamaya. Nakita ko siyang dungis-dungis na oh. <laughs> Saan ka ba tumatambay? <laughs> Ah, kasi sa Pet Body tumatambay. Alam niya may mga cat food doon. Kawawa naman.
Sabi ko, patay na patay sa akin si Mike. Sasabihin ni Mike, patay na matay. Ah.
Guys, ito nagbanding kami ng anak ko. Pupunta kami sa mall. Bibili daw siya ng ano, kaldero. Gagamitin niya sa kanilang bahay kasi bagong kasal siya. Tapos excited din ako kasi may mga pusa dito. Ayan, lalabas ako. Iniwan ko siya habang nag-order kami. Nakabili na kami ng kaldero. Nag-order kami ng pagkain. Hinanap ko muna yung pusa. Ayun, nakita ko yung pusa na pinapakain ko dito. Ang tagal ko hindi nakadalaw. Ayun, gutom na gutom siya. Nakatambay siya sa may pet shop. Ewan ko sana pinapakain siya dyan. Tapos ito, may tubig akong natira. Lalabas ko para mapainom siya. Ayan, nakakatuwa. Gutom na gutom siya. Sana kung may makita kayong stray cats, papakainin nyo. Kung hindi nyo man bibigyan, sana wag nyo sasaktan. Yun lang.